Ang pag-move on mula sa pait ng pusong itinikom ay maaaring mahirap. Ngunit may ilang mga hakbang na maaari mong gawin upang matulungan ang iyong sarili. Narito ang limang tips para sa pag-move on. Number one, bigyang pansin ang iyong nararamdaman. Huwag pigilan ang iyong nararamdaman. Kilalanin ang lungkot, galit, at sakit. Mahalaga na kilalanin mo ang iyong sarili at huwag itago ang nararamdaman mo. Ito ay unang hakbang patungo sa pagtatagumpay sa pag-move on. Number two, tanggapin ang katotohanan. Mahalaga ang pagtanggap sa katotohanan. Tanggapin na ang relasyon ay tapos na at magkaroon ng malinaw na pangunawa kung bakit nangyari ito. Ang pagsasara ng isang yugto ay nagsisilbing tulay patungo sa pagbubukas ng iba pa. Number three, iwasan ang pag-stalk sa social media. I-unfollow o i-unfriend ang dating kasintahan o ang ex upang makatulong sa iyong pagproseso. Ang pag-aaksaya ng oras sa social media upang i-monitor ang bawat kilos ng dating kasintahan ay maaaring magdagdag lamang ng pait at sakit sa iyong puso. Number four, magbigay pansin sa sarili. Maglaan ng oras para sa sarili mong kaligayahan at pag-unlad. Subukan ang mga bagong gawain, magkaroon ng mga bagong kaibigan o mag-focus sa iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Number five, humingi ng suporta. Huwag matakot humingi ng tulong mula sa mga kaibigan, pamilya o profesional na tagapayo. Ang suporta mula sa iba ay maaaring magtaglay ng malaking epekto sa iyong pag-move on. Hindi mo kailangang daanan ito mag-isa. Tandaan, ang proseso ng pag-move on ay iba-iba para sa bawat isa. Mahalaga ang pagbibigay ng oras sa iyong sarili upang makabangon at magpatuloy. Patuloy na magbigay ng pagpapahalaga sa iyong sarili habang hinaharap mo ang bagong kabanata ng iyong buhay.